Cong TV at Viy Cortez, kwento ng pag-ibig sa nakakamanghang prenup photos. Nais mo bang malaman kung ano ang tunay na pag-ibig? Tingnan mo lang sina Cong TV at Viy Cortez. Wala pang inihahayag na petsa ng kanilang kasal, ngunit patuloy na kinikilig ang mga tagahanga nina Cong TV at Viy Cortez sa kanilang nakakaaliw na prenup photos na kuha sa magagandang lokasyon. 2 buwan matapos magbahagi ng mga larawan mula sa Japan, muling pinasaya nina Cong TV at Viy Cortez ang kanilang mga taga-suporta sa bago nilang set ng romantikong larawan. Kuha sa isang tahimik na dalampasigan at ibinahagi sa Instagram ng magkasintahan at Nice Print Photography. Ang mga larawan ay nagpapakita sa kanila na nakasakay sa kabayo, na nagdaragdag ng drama sa kanilang kwento ng pag-ibig. "Mahal, hindi ko mapigilan ang aking pananabik," caption ni Viy sa isa sa mga post na nagpapakita ng kanilang pagkasabik at pag-ibig sa isa't isa. Ang opisyal na hashtag para sa kanilang nalalapit na kasal ay #PerfectCONGVIYnation, isang patunay sa kanilang pinagsamahan. Sina Cong TV at Viy, na may kaibig-ibig na anak na si Kidlat, ay masayang nag-anunsyo ng kanilang engagement noong Nobyembre 2022. Ipinakita ni Viy ang kanyang engagement ring sa isang larawang puno ng pagmamahalan, sumisimbolo sa kanilang malalim na pangako sa isa't isa. Sa mahigit 16.94 milyong pinagsamang subscriber sa YouTube, sabik na sinubaybayan ng mga tagahanga ang bawat milestone ng kanilang relasyon. "The countdown to forever begins now," sulat ni Viy, na naglalarawan ng diwa ng kanilang pre-wedding photoshoot sa Japan. Matapos ang 7 taong pagmamahalan, sina Cong TV at Viy Cortez ay tinanggap ang kanilang anak na si Zeus Emmanuel, na kilala rin bilang Kidlat, noong Hulyo 2022. Anunsyo ng kanilang engagement ay sinalubong ng saya at pagbati mula sa kanilang mga tagahanga. Tingnan ang ilang mga nakakaantig na prenup photos nina Cong at Viy sa gallery na ito. Sina Cong TV at Viy Cortez ay isang napakagandang magkasintahan. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay makikita sa mga cinematic pre-wedding pictures na nangangako ng panghabang buhay na kaligayahan. Hindi ba't napakatamis ng kanilang kwento ng pag-ibig?